Dalhan ko ng kape yung trabahador ko. Ha ha ha. Kape. Hop. Ganda dito ngayon sa amin eh. Liwanag na. Nilagyan ko ng dalawang ilaw. Eh ngayon, inabot kami ng gabi ng panguha ng buhangin. Nilagyan ko ng another temporary na ano, malakas na ilaw. Ayun. Kaya si misis ko, uy, tuwang-tuwa ngayon, nag-ano, kumakanta-kanta pa. Ito naman ang aking pasaway na ano, na aso. Pabida na naman. Alis ka dyan. Binibidyoan ko yung ano. Binibidyoan ko mama mo. Ayun. Ganda na dito dahil sa may kagagawa lang ng tulay. At yun, nilagyan ko ng pailaw na nasira kasi dahil sa nagkuro, dahil sa lagi nababasa siguro. So, pinalitan ko, nilagyan ko ngayon ng yero sa ibabaw. Sana nga hindi na mabasa. At ito ngayon, nilagyan ko dito sa niyog. Ayan. Ito ngayon ay temporary lang. Kukunin ko mamaya pag tapos na kami kasi hindi pwedeng maulanan. Okay, itong aking misis ay iso-surprise ko siya. Hindi niya alam na binibidyoan ko. Oy, Madam Ernst.
Hi.
Oh, kape muna ikaw.
Thank you.
Oh, kunin mo muna at baka ako'y madulas. Hindi ako pwedeng umano.
Ganda. I love it.
<clears throat> Oh. Hanapan mo ng malalagyan dyan.
Sarap.
O, di ba? Kahit mag-overtime pwede. <laughs>
Oo.
Mga ano dito sa bundok. Oh. Ayan. Ang ginawa ko para mabilis makakuha ng buhangin, nilagyan ko ng yero doon. Doon ko kinakabig yung mga laman ng sapa, tapos yung sort out. So, sabi ko nga kay Mrs., walang tapon. Malalaking bato, gagamitin sa pang riprap, Gagamitin doon sa paggawa ng concrete na tulay. Yun. Doon. Tapos yung mga graba naman, nakaseparate din. Ito mga bato-bato din. Kaya may halong graba. Yan yung buhangin. Pinakamatagal yung buhangin kasi konti lang yung buhangin. Kaya lang, wash na wash, konti lang yung ano na nakakaipon din. Di tulad nung last year, ang tagal ko naghuhugas. Tapos eh, maputik pa rin. Kaya kahapon, hinugasan ko na. Yung mga naipon ko noon na hindi inanod, nahugasan ko na kahapon. So ito ngayon, sorting out kami ng ano. Ayan. Yung malalaki, hindi ito muna. Yung medyo maliliit-liit, nilalagay sa sako. Separate din yung mas maliliit, yung mga graba, separate din. And then yung buhangin. O, ayan. Tuwang-tuwa misis ko kahit inabot ng gabi, oh. Kanina hindi na makakilo sa pagod eh. Naglaba kagabi, binanlawan kanina, nanginig na sa pagod, umidlip konti. Oh, ito, dito na naman kami nag-i-enjoy sa ano. Itong ano namin eh, nag-i-enjoy sa ginagawa eh. Oh, di ba? So, ayan, para ano, gusto mo lagyan ko pa uli yon? Lagyan ko para kung di man natin matapos, kung di man natin matapos eh, bukas naman. Okay. O, ayan, so off ko na muna ang video. At least eh, meron na namang souvenir. Alright. Thank you. Oh, bye-bye na, Ate Arms.